May anim na punto ng artikulasyon. Una ay pasara or stop. Harang na harang ang daanan ng hangin. Ang mga tunog ay pa. Halimbawa, pantig. Ginagawa sa pamamagitan ng pagdikit ng dalawang labi at pagpapakawala ng hangin. Sumunod ay ta. Halimbawa, ta, lata o paragraph sa Ingles. Ginagawa sa pamamagitan ng pagdidiit ng dila sa punong gilagid at pagpapakawala ng hangin. Ulitin natin, ta, talata. Sumunod ay d. Halimbawa, d, pinisyon. Katulad ng ta, ngunit ang vocal cords ay nagbabibrate. Ulitin natin, d, pinisyon. Sumunod ay k. Halimbawa, k, tinig. Ginagawa sa pamamagitan ng pagdiit ng dila sa velum o malambot na ngalangala at pagpapakawala ng hangin. Ulitin natin, k, k, katinig o consonant sa Ingles. Sumunod ay g. Halimbawa, gramatika. Katulad ng k, ngunit ang vocal cords ay nagbabibrate. Ulitin natin, g, k, gramatika o grammar sa Ingles. Sumunod ay o, o glottal stop. Halimbawa, salita. Ginagawa sa pamamagitan ng pagdidiit ng vocal cords at pagpapakawala ng hangin. Ulitin natin, salita. Ang ikalawang punto ng artikulasyon ay pailong o nasal. Ang hangin na naharang dahil sa pagtikom ng mga labi, pagtukod ng dulong dila sa itaas ng mga ngipin o kaya'y dahil sa pagbaba ng malambot na ngalangala ay hindi sa bibig kundi sa ilong lumalabas. Mga tunog ay m. Halimbawa, morpolohiya. Ginagawa sa pamamagitan ng pagdidiit ng labi at pagpapadaloy ng hangin sa ilong. Sumunod ay ng. Halimbawa, pang-ukol. Ginagawa sa pamamagitan ng pagdidiit ng dila sa malambot na ngalangala at pagpapadaloy ng hangin sa ilong. Ulitin natin, pang-ukol, ng. Ang ikatlong punto ng artikulasyon ay fricative o fricative sa Ingles. Ang hanging lumalabas ay nagdaraan sa makipot na pagitan ng labi at dila at ngalangala o kaya'y babagtingang pangtinig. Mga tunog, p. Halimbawa, sa hiram na salita na font. Ginagawa sa pamamagitan ng pagdidiit ng ibabang labi sa itaas ng ngipin at pagpilit ng hangin na lumabas. Font.
P, pont. Sumunod ay B. Halimbawa sa hiram na salita sa Ingles na verb. Katulad ng P, ngunit ang vocal cords ay nagbabibrate. Ulitin natin, B, verb. Sumunod ay S. Halimbawa, syntax. Ginagawa sa pamamagitan ng paglapit ng dila sa punong gilagid at pagpilit ng hangin na lumabas. Ulitin natin, S, syntax. Sumunod ay Z. Halimbawa, zoomorphism, hiram na salita. Katulad ng S, ngunit ang vocal cords ay nagbabibrate. Ulitin natin, Z, zoomorphism. Sumunod ay Sh. Halimbawa, showcase, hiram na salita. Ginagawa sa pamamagitan ng paglapit ng dila sa matigas na ngalangala at pagpilit ng hangin na lumabas. Ulitin natin, sh, showcase. Sumunod ay h. Halimbawa, hudyat. Ginagawa sa pamamagitan ng pagdaloy ng hangin sa glottis kapag nagsasalita o humihinga ka. H, h, hudyat. Ang ikaapat na punto ng artikulasyon ay affricative o affricate sa Ingles. Ang hangin ay lumalabas mula sa bahagyang pagsara ng ibabaw na dulong dila at matigas na ngalangala kasunod ng pasutsot. Ang tunog ay ch. Halimbawa, chart, hiram na salita. Nagsimula ang hangin bilang isang stop at pagkatapos bilang isang affricative. Ulitin natin, ch, chart. Sumunod ay j. Halimbawa, journal. Katulad ng sh, ngunit ang vocal cords ay nagbabibrate. Ulitin natin, j, journal. Ang ikalimang punto ng artikulasyon ay liquid or liquid sa Ingles. Ang hangin ay ilang ulit na hinaharang at pinapabayaang lumabas sa pamamagitan ng ilang ulit na hinaharang at pinapabayaang lumabas ang lateral na la at top na ra. Ang tunog na la. Halimbawa, letra. Ang hangin ay dumadaan sa gilid ng dila. Ulitin natin, le, letra. Sumunod, ra. Halimbawa, ritmo. Mabilis na pagtapik ng dila sa punong gilagid. Ri, ritmo.
Ang ika-anim na punto ng artikulasyon ay glide or glide sa Ingles, ay kaiba ng mga katinig na w at ya dahil nagkakaroon dito ng galaw mula sa isang posisyon ng labi o dila patungo sa ibang posisyon. Nagkakaroon ng glide or pagkambyo mula sa w, mula sa punong panlabi papasok, samantalang baliktad naman sa ya na palabas naman ito. Ang mga tunog ay w, halimbawa, wasto. Nagkakaroon ng glide o pagkambyo mula sa punong panlabi papasok. Sumunod ay ya, halimbawa, unit. Nagkakaroon ng glide na pagkambyo palabas. U, unit. At tapos na tayo sa mga ponemang katinig. Dumayo naman tayo sa phonetic chart ng ponemang patinig ni Paz et al. two thousand three. Para sa tunog na I, halimbawa, I, deya. Nabubuo ang tunog sa pamamagitan ng tila pangiting posisyon ng mga labi habang harap na bahagi ng dila ay umaarko pataas. Sumunod, eh, halimbawa, elemento. Ibinababa ang dila na parehong posisyon para likhain ang tunog na eh. Ulitin natin, eh, elemento. Sumunod ay ah, halimbawa, akda. Nasa ibabang bahagi ng dila at gitna ng dila habang ibinababa rin ang panga. Ulitin natin, ah, akda. Sumunod sa tunog na u, halimbawa, uri. Ang pagbigkas ay ang labi nakahugis na pabilog at ipinoposisyon sa likurang bahagi ng dila sa itaas ng ngalangala. Ulitin natin, u, uri. At para naman sa tunog na o, halimbawa, o, pinyon, ibaba ng kaunti ang dila para mabuo ang tunog na o. Ulitin natin, o, pinyon. At bibigkasin ko ng tuloy-tuloy ang mga tunog sa ponemang patinig. A, E, I, O, U. At diyan nagtatapos ang ating talakayan patungkol sa phonetic chart ng ponemang katinig at patinig ni Paz et al. At sana ikinagagalak kong malaman na mas malinaw at mas naintindihan kung paano bigkasin ang ponemang katinig at patinig. At ayan lamang, maraming salamat, paalam!